May dalawa pa siyang attempts para maiuwi ang gold medal para sa US. Pero sa unang landing niya, bigla niyang narinig ang isang pop at matinding sakit ang dumaloy sa kanyang ankle. That moment, hindi pa alam ni Kerri Strug pero napunit na pala ang dalawang ligament sa kanyang paa. Ang coach niya na si Bela Karolyi ay kilala sa pagiging notorious sa pagtutulak sa kanyang mga atleta beyond their limits. At tulad ng dati, hinikayat niya si Kerri na ituloy pa rin. Sa mga past performances ni Kerri, lagi siyang dinidescribe ng media na girl who has a lot of talent. Pero lagi siyang pumapalya kapag big moments na. Kaya naman dumating pa sa puntong kwinestyon pa ng media kung may mental toughness ba talaga siya para makapag-uwi ng Olympic gold.
Kerri Strug, it is up to her. She's the last to go. She's the only one who can do it.
Alam ni Kerri na pwedeng matapos ang career niya kung itutuloy niya ang risky decision na ito para lamang maging proud sa kanya ang coach niyang si Bela at ang kanyang sariling bansa. Nagpasya siyang i-risk ang lahat at subukan ulit. Ang hindi alam ni Kerri, ni Bela at nung buong crowd, hindi na pala niya kailangang mag-vault ulit. See, in the all-around event, ang top 5 score sa bawat exercise ay pinagsama-sama para maging kabuo ang score ng team. Ang US team ay nasa vault exercise bilang huling event, habang ang Russian team naman ay sabay na gumagawa ng floor exercise. Pero hindi pa nailalabas ang scores ng Russia. Kaya si Bela at si Kerri ay hindi pa sigurado kung ano ang magiging final total nila o kung kailangan nga ba talaga nilang mag-vault ulit para manalo. To make the decision even harder, may naka-schedule pa si Kerri na individual events after 2 days. Kung pipilitin niya ang sarili niya dito, mawawala ng tsansa niyang manalo ng individual gold medal. Ngunit habang umaalingawngaw ang boses ni Bela sa tenga niya, At habang naghihintay ang mga doubters ng isa pang pagkakamali para patunayan na hindi siya tough enough, Kerri made her decision.
You can do it!
Kahit kailanganin man ng US team ang extra points o hindi, she was still going to attempt at tiyakin ang panalo ng kanyang team at ipakita sa Amerika kung ano talaga ang kaya niya. Kaya kahit sugatan, humarurot siya papunta sa vault. Bawat hakbang, parang tinutusok ang kanyang ankle.
Go! Go!
Tumalon siya at sumampa sa vault, lumipad sa ere. Pagkalanding niya,
She has done it! Kerri Strug has won the gold medal for the United States team.
Kerri collapsed in agony.
Probably the last thing she should have done was vault again, but she did, and now she is in a lot of pain.
Agad siyang nilagyan ng bandage ng mga medics at tinangkang dalhin sa ospital para ipacheck ang kanyang injury. Pero itinaboy sila ni Bela. Siya mismo ang bumuhat kay Kerri at dinala papunta sa podium. Napakaraming nangyayari para kay Kerri. Habang nawawala ng adrenaline, unti-unti niyang naramdaman ang matinding sakit na umabot sa kanyang buong binti. Alam niyang sinira na nito ang tsansa niyang makalaban sa individual events. Pero sa ginawa niya, naging higit pa siya sa isang gold medalist. Naging simbolo siya.
The doctors say she's going to be okay. Tomorrow, Kerri Strug will be on the cover of every newspaper in the world. Her story an inspiration to every youngster, to every adult who has ever had a dream to do something incredible.